Ito na. Yo, what up? Kumusta kayo? Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng sisig tofu. Pero ibang level yung gagawin natin kasi lalagyan natin siya ng century tuna. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! At ito naman yung mga gagamitin natin sangkap. Yan, may siling green tayo dyan. Optional lang to guys. Pwede din kayo gumamit ng siling pula. Tapos may sibuyas tayo dyan. Tapos kalamansi, tatlo, tatlong piraso. Tapos meron tayo dyang oyster sauce, yan. Mayonnaise, saka dalawang century tuna, yan. At syempre, ang hindi pwedeng mawala, ang tofu. Yan. Okay. Yan, nagpainit lang ako ng kawali, tapos maglalagay lang tayo ng konting mantika. Kasi pipirito natin yung tofu. Yan, dahil kumukulo na yung mantika, lalagyan na natin tong tofu. Pipirito na natin siya. Yan guys, pagka golden brown na siya, eh, pwede na nating hanguin. Ito na guys yung napirito natin. Yan, hihiwain lang natin siya. Yan.
Ganun.
Next naman guys, ito yung dalawang century tuna. Tatanggalin lang natin ang sabaw. Kasi pwede natin gamitin yan mamaya yung sabaw. Kahit pang sauce sauce. Yan, lalagay lang natin to. Ipipirito lang natin siya.
Tapos maglalagay na tayo ng butter. Luwaluin natin para mabilis matunaw. Bale, nilagay ko na yung sibuyas. Haluin natin ng konti. Tapos ilalagay na natin tong siling green. Tapos lalagay na natin tong tofu. Haluin natin ulit. Ayan, lutuin lang natin siya konti. At lalagay na natin ng mayo. Depende po kung gaano kadami ang gusto nyong ilagay. Yan, kalahating sachet lang lalagay natin. At lalagay na rin natin tong oyster sauce. Yan, ubusin na natin to kasi konti lang naman ito eh. Tapos lalagay na rin natin tong tatlong pirasong kalamansi. Yan, haluin natin. At lagyan natin siya ng paminta. Yan, lutuin lang natin ng konti. Mamaya pwede pwede na yan. Subukan nyo na itong gawin guys. Sobrang dali lang itong gawin. Sigurado ako mapaparami kain nyo dito. Pwede rin itong pangpulutan at pangulam. So ayun guys, finally, luto na yung ating sisig tofu. Tikman na natin yan. Grabe, amoy pa lang. Mukha na siyang masarap. <laughs> Okay guys, tikman na natin tong niluto natin na sisig tofu. Yan, na meron century tuna. Ako, huwag nyo mapapanood to ng alauna ng gabi. Sigurado mapapaluto kayo. Yan, tikman na natin.
Yan ang sarap niya guys, oh. Tsaka sakto lang yung timpla niya. Sakto lang. Grabe guys. Huwag niyong gagawin pulutan to. Sigurado mauuna tong maubos kaysa sa alak nyo. Kasarap na ito. Sarap pala ng sisig tofu na merong century tuna. Panalo. So ayun guys, maraming salamat po. Dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Sana po ay may natutunan kayo sa simpleng pagluluto natin. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, aking kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog.